Ah.
Eh.
What's up mga Kalodi? Tara, silipin natin ang Little Boracay ng Calatagan, Batangas. Maganda magandang araw sa inyong lahat. Ito na pala ang daanan papuntang Little Boracay sa Calatagan, Batangas. Ito po, meron pong mga ah, bako-bako or hindi pa po simentado yung daanan, pero carry lang para po maka para po makarating po tayo sa Little Boracay ng Calatagan, Batangas. Ang sabi po nila ay napakaganda po dito sa Little Boracay ng Batangas. Ito po, kataas-taas po ng araw, sobrang init po. Bumiyahe po kami papunta sa Little Boracay ng Batangas para lang po makita po at makaligo sa Little Boracay ng Calatagan, Batangas. Ang sabi po nila ay napakaganda daw po dito sa Little Boracay ng Batangas. At teka, mukhang mag-stock over kami at may nakaharang. Ay hindi pala. Let's go pala ulit. Nag-ano lang pala, nagsilip-silip lang. Ewan ko kung ano yung sinilip doon sa daanan. Ayan po yung mga kasama ko na pupunta sa Little Boracay ng Batangas. Kanluran po yung pangalan po ng Little Boracay ng Calatagan, Batangas yung pupuntahan namin na sinasabi po nila. Nakita lang po namin ito sa uh, Facebook na meron pong nag, uh, nag-upload. So ngayon itatry po namin pupuntahan at hindi lang po namin itatry at maliligo na rin po kami para po maging fresh po ang aming katawan. Ito po, malapit na po kami at medyo naamoy ko na po yung simoy ng hangin ng dagat. Ayan po ang daanan po, medyo po bako-bako at pwede na po, caring-caring naman po at sulit naman po yung pupuntahan po namin at matatanggal po ang pagod po natin. Nakikita nyo po yung mga signage na may nakalagay na kanluran sa ating uh, pupuntahan. Ayan po, ganyan po yung uh, nakikita nyo po sa video. Ganyan po yung magiging cottage po natin sa ating uh, pupuntahan. Ayan po ay isang balsa na parang may kubo-kubo sa kanyang balsa. Ayan po. Ah, kaya pong magsakay niyang balsang yan hanggang fifteen person, pero po kung mas marami po kayo at lalagpas pa po sa fifteen person, ay meron din po para sa thirty person. Mas malaki po at mas malaki rin po yung babayaran po natin sa cottage. Ayan po, nakarating na po kami. Ito po at nakarating na po kami sa parkingan. Magpapark lang kami ng aming motor. Ayan po, kasama po natin si Bruno, si Balmond, Saber at Alpha. Ayan po, kasama po natin maliligo sa Little Boracay ng Calatagan, Batangas. Ayan po ang iba nating mga kasama. Ayan, oh ha. Diba? Hello! Ayan, ang mga kasama po natin sa biyahe na pumunta dito sa uh, Little Boracay ng Calatagan, Batangas. Hinihintay na lang po natin yung sasakyan natin balsa at magiging cottage po natin. Ayan po, dumating na po yung balsa. Sasakay na po tayo. Ayan, dala-dala ko po yung bu- buong bahay namin para lang po makaligo. Ayan, dala-dala ko ang buong bahay namin. Sasampa ko na sa uh, balsa. Ayan. Ayan po ang nakuha namin balsa at may kubo-kubo po. At napaka-safe po nito. Ayan, napakaganda po nitong balsang ito. Pink na pink.
Sumampa ng kaso, gano'n. Dito, dito, pakatugin. <laughs> Dito ka mag-age. Harapan sa kapunta-puntahan.
So hinihintay na lang po namin lahat ng mga kasama namin na makasakay po sa balsa. Ayan po, pag nakasakay na po lahat ng mga kasama namin sa balsa, ay dire-diretso na po kami papuntang sa Little Boracay ng Calatagan, Batangas at
Hello.
Punta kayo na.
ihilain po kami ng isang bangka para po makapunta sa Little Boracay ng Calatagan, Batangas.
Pag mag-antay dalhin pa kayo sa laot.
Ayan po, sumasakay na po ang aming mga kasama sa balsa.
Lingon-lingon lahat muna bago umalis.
Saan ipupunta si Nelson?
Ay, wala pa!
Tapos kun kunwari madapa kayo.
O, kunyari madapa na.
Ito lang. Abot ang paa mo dyan, oh.
Ang sakit eh, para akong nagkasugat sa
Sabi ni Pero, munti, munti, ano na eh, kunwari ito, madadapay.
Munti-munti.
Hindi ka na maghubad dito sa balsa eh.
Saan pwede umihi? Diyan, sa dagat.
Dapat.
Ba't bawal dumura? Eh, pwede pala maghugas ng isda.
P C R doon.
Eh, lumubog tayo. Pag lumura tayo, lubog tayo sa dagat.
Mamaya video mo pag matakuyan tayo, maganda. Oh, pag nagdura ka, lulubog ka sa dagat.
Oo. Pag umihi.
Tara na!
Sige na, sir.
Let's go!
Ayan po mga kalodi, hinihila na po kami ng isang bangka papunta po sa Little Boracay ng Calatagan, Batangas. Ayan po ang aming bangkero at hinihila na po kami papunta doon.